Ayun mga kadiskarte, kakain muna tayo dyan ng tanghalian dyan sa D J Gotong Batangas. Yan, pinipilahan talaga yan. May mga nakaparking dyan. Buti nga ngayon medyo konti-konti pa na tiyempo natin. Pero pag ano, fully book dyan. Yan, D J Gotong Batangas. Dito po yan sa Arnaldo Highway. Yung dun po pa Tejero, pa Malabon, General Trias. Yung dito po pa Dasmariñas, yan dyan. Yan. Yun po, D J Gotong Batangas. Kain muna tayo. Sold na tayo. D J Gotong Batangas. Ang dami na kain lagi dyan. Panalo. Balik na tayo sa ating truck. Ngayon, nakaalis na yung mga nakaparking kanina. Minsan wala kang maparkingan dito. Abot doon sa dulo ang ano, parking. Mga nakapark. Yeah. Sold tayo. Kain na tayo.
Yan po yan, kung mapapadaan kayo dito sa General Trias. Ayan. D J Gotong Batangas. Yan. Sarap dyan, panalo, ang dami. Madami na, masarap pa. Malapit lang po yan dito sa may ito, tong ano ng General Trias, oh. Yung grandstand nila. Ayan, oh. General Trias Sports Park. Ayan, halos katapatin lang siya. So yung mga kadiskarte, pag napadaan kayo dyan, try nyo yung kay D J Gotong Batangas. Panalo po yan. Garantisado.